Kamangha-mangha kung pagmamasdan mo sa malayuan ang resort na ito sa Sagbayan, Bohol. Viral ngayon ang Captain's Peak Resort online matapos i-upload ng isang vlogger. Perfect spot daw kasi para sa mga gusto mag-swimming ngayong panahon ng tag-init, lalo na rin sa mga nature lover. Pero alam nyo bang ang Captain's Peak Resort na ito ay itinayo mismo sa gitna ng Chocolate Hills na mariing ipinagbabawal ng pamahalaan? Kung kaya't inalmahan ito ni Senator Nancy Binay kung saan nakakagalit na may resort na nakatayo sa paanan mismo ng Chocolate Hills. Sa unang tingin pa nga lang daw ay alam nang may mali. Kwestiyon din ng senadora ang mga ahensya ng gobyerno na may tungkulin at responsibilidad dito kung bakit nakapagtayo ng resort na mayroon pang cottages at swimming pool. Batay kasi sa Proclamation Number ten thirty-seven na inisyu noong nineteen ninety-seven, idineklara ang Chocolate Hills bilang protected area. Itinalaga din ito bilang National Geological Monument and Protected Landscape ng bansa. Dahil dito, nais ng senadora na pagpaliwanagin ang Department of Environment and Natural Resources o D E N R at iba pang ahensya ng pamahalaan, maging ang lokal na pamahalaan sa kung bakit may resort na naipatayo sa gitna ng Chocolate Hills. Sa inilabas naman na pahayag ng D E N R, araw ng Miyerkules, nilinaw nila na September six, twenty twenty-three ay nakapag-issue na sila ng temporary closure order laban sa resort. Bukod dyan, January twenty-two, twenty twenty-four lamang ay nagpalabas na rin ang D E N R ng Notice of Violation dahil sa pag-ooperate ng walang Environment Compliance Certificate o E C C. Pero muli rin silang magsasagawa ng investigasyon kaugnay sa mga reklamong natanggap patungkol dito. Nagpalabas na rin ng kautusan si D E N R Regional Executive Director Paquito Melicor upang atasan ng Penro Bohol na magsagawa ng inspeksyon. Ito ay kaugnay sa inilabas sa temporary closure order sa naturang resort. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, S M N I News.